Isang OFW ang nahold sa airport at hindi nakasakay pauwi sa Pilipinas dahil wala palang exit visa na binigay ang kanyang employer. Paano ba malalaman kung may exit visa ka na at approve ng iyong employer ang iyong pag-uwi sa Pilipinas? Isang OFW ang nagtanong sa group na ang pangalan niya ay Alexandra Gallardo Rocha. Ang tanong niya, hello po, ask ko lang po paano ko po malalaman kung may exit visa na ako. Bukod po sa malalaman sa passport at tawakal na. Meron po kasi akong kaibigan, sabi po may exit visa na siya. Tapos po nung nasa airport na siya, nung chinek passport niya, wala po siyang exit visa. Para sa kaalaman ng mga OFW Saudi Arabia, hindi ka basta-basta makakalabas ng kaharian ng Saudi Arabia kahit na may plane ticket at passport ka pa kung wala kang exit visa na approve ng iyong employer. Ang exit visa ay libre lang at wala kang babayaran. Pero kung exit re-entry visa ay 200 Saudi Riyals, good for 30 to 60 days na validity. At 500 Saudi Riyals naman kung 90 days ang re-entry visa. Depende yan kung sila ang magbabayad ng re-entry visa mo o ikaw ang magbabayad. Ang exit visa ay pwede na ikaw mismo ang mag-apply sa iyong Absher account. Siyempre, mas maganda kung sila mismo, yung employer mo, ang mag-a-apply ng exit visa mo dahil mas mabilis yon. Napakadali lang mag-apply ng exit visa. Kaya itong gawin within 5 minutes kung employer mo ang mag-a-apply ng iyong exit visa. At para malaman mo kung may exit visa o re-entry visa ka na, magno-notify sa iyo ang MOI through text messages sa nakarehistrong mobile number mo. Tulad ng message na ito natanggap ko nung nag-issue ng exit re-entry visa ang employer ko. Pwede mo ring i-check sa Absher account mo ang exit re-entry visa mo. Mag-download ka lang ng Absher application sa mobile phone mo at mag-login ka sa iyong Absher account using your Iqama number at password na iniregister mo. Tapos ay i-click mo ang View My Profile at i-click mo ang My Visa. At lalabas na kung may visa ka na active tulad nito. Kung wala pang na-issue na visa sa'yo, ay ganito naman ang makita mong message sa iyong Absher account. Karamihan sa mga OFW na umuuwi ay humingi ng printout copy ng kanilang exit visa sa kanilang mga employer kung babalik pa sila sa Saudi Arabia. Para sure sila na may ipapakita silang visa sa immigration in case na hanapin sa immigration sa Pilipinas pagbalik nila sa Saudi Arabia. Tulad ng kopya na ito.
Ang immigration sa Pilipinas lang ang humingi ng copy ng re-entry visa kung babalik ka sa Saudi Arabia. Pero sa immigration sa Saudi Arabia ay nakikita na ng immigration officer sa kanilang computer kung may exit visa ka after mong ipakita ang iyong passport, kung lalabas ka o papasok ka sa kaharian. Kung meron kang tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa mga susunod kong mga videos. See you on my next videos.